Yan yung senior citizen dito sa Santa Ana. Kami ng daddy ay pupunta na naman sa Food for Less. Ayan, kasama ko siya. Ngayon medyo umaambon. Nandito kami sa Santa Ana, California, Orange County. Pupunta kami ng market. Yan yung sakayan ng senior citizen.
Walk sign is on to cross.
Tatawid kami. Ngayon ay spring dito sa California. Ang summer dito ay bandang mga June pa yata, mga June. May, pag June, July, medyo mainit.
Tatawid na naman kami dito. Madaling tumawid dito sa Amerika. Saka sumusunod kami sa batas, kaya mga disgrasya dito medyo kukunti lang. Yan yung dating City Hall ng Santa Ana. Tuwing umaga, naglalakad kami ng daddy. Kasama ko si daddy. Alaga ko siya 24/7. Mayroon lang akong part-time 3 hours. Naiiwan ko naman yung daddy ko sa bahay kasama niya yung asawa ko. Malamig ng konti dito sa amin banda. Dito lang yung pinaka the best na weather ng Amerika. Hindi masyadong malamig, hindi rin masyadong mainit. Kaya yung ibang mga nakatira sa mga malalayong state like Washington, New York, dito na lumilipat sa California. Dito yung mga disabled with wheelchair, yung mga nagwo-walker, mayroong mga daanan. Kaya maganda dito sa Amerika. Ang mga disabled na matatanda, nakakalabas sila, nagamit ng wheelchair, kagaya ng aking daddy. Malapit na kami sa Food for Less Market. Ang Food for Less ay bilihan ng mga supply, mga food, mga pagkain, kung ano-ano pa. Yun ang pinakamurang bilihan dito ng pagkain. Ayan, nandito na kami sa Food for Less. Si Daddy, ayan.
Ate, gusto mo ng mangga? Ang mura ng mangga. Daddy, kukuha ka ng basil. Kuha ko. Ito yung nilalagay sa noodles. Masarap to sa noodles. Ito, 129. So, ito yung daddy ko. Everyday nandito kami sa Food for Less. Siya namimili. Minsan eh, ako rin.